Alam mo, napapaisip ako minsan. Madalas nating makita, di ba? May mga organisasyon or ministeryo, ang ganda ng takbo habang nandyan yung isang magaling na leader.
Oo, talagang umaangat.
Pero pag umalis na siya, parang biglang nangihina or naliligaw ng landas.
Totoo yan. Nakakalungkot.
Nakakalungkot isipin na baka yung mismong paraan natin ng pag-develop ng susunod na leader, yun pa yung nagiging problema.
Oo nga eh. Madalas kasi, ang nangyayari ay dependency. Yun yung term.
Dependency.
Umaasa na lang ang lahat sa isang tao, imbes na matuto rin silang, alam mo yun, tumayo sa sarili nilang paa, mamuno.
Hindi naman siguro sa kulang sa talent yung mga tao, no?
Hindi, hindi. Madalas hindi yun ang issue. Ang kulang ay yung isang malinaw, saka intentional na proseso. Yung magpasa ng kaalaman, ng responsibilidad. At lalo itong critical ngayon, di ba? Sa bilis ng pagbabago, madaling ma-burnout ang mga leader.
Oo, grabe yung burnout ngayon.
Saka uhaw sa mentorship, yung mga nagsisimula pa lang.
Kaya nga. So, ang pag-uusapan natin ngayon, tungkol sa isang framework na naglalayong tugunan yan.
Ah, okay.
Hango ito sa isang chapter na pinamagatang The Model Assist Watch Leave Framework.
MAWL?
Oo, MAWL. At ang ganda nito kasi hindi lang siya basta pagpapalit ng tao sa pwesto eh.
Hindi lang succession.
Oo, kundi isang paraan daw para makapag-multiply, makapagparami ng mga leader na may tunay na kakayahan at hindi lang nakaasa sa'yo.
Tama. Yun yung MAWL, Model, Assist, Watch, at Leave. Apat na yugto yan.
Okay.
At ang pinagmulan daw nito, makikita mismo sa kung paano hinubog ni Jesus yung kanyang mga disipulo.
Ah, very biblical pala yung roots.
Oo, hindi lang siya theory, alam mo yon, practical talaga siya. Isang landas na binabalanse ang paggabay
Paggabay.
at saka pagbibitaw para masigurong tuloy-tuloy yung misyon.
Sige, sige. Mukhang mahalaga to para sa'yo na nakikinig lalo na kung nasa posisyon ka na, nag-aalaga o nagde-develop ng ibang tao.
Oo, leadership development.
Ang misyon natin sa usapang ito ay himayin natin tong MAWL framework para makita mo kung paano ito pwedeng maging kasangkapan sa pagpaparami ng epektibong leader. Okay?
Game, simulan natin.
Simulan na natin ang paghimay.
Okay, pero bago tayo dumiretso dun sa apat na hakbang, siguro sandali nating silipin yung pundasyon nito kasi importante yun eh.
Sige, sige. Ano yung foundation niya?
Sabi sa material, ang pamumuno raw hindi dapat tinitingnan bilang pagmamay-ari O dominasyon.
Ah, hindi ownership.
Hindi, kundi bilang delegated stewardship, ipinagkatiwalang pangangasiwa.
Stewardship, parang katiwala lang tayo?
Oo, mula pa raw sa Genesis, di ba? Yung sa creation account, ipinagkatiwala na ng Diyos sa tao yung pangangalaga sa kanyang nilikha. So, ang idea ay pagpaparami at pagpapalago,
Hindi pagdadamot.
hindi pagdadamot ng responsibilidad.
At tila si Jesus mismo ang pinakamalinaw na example nito, no?
Siya talaga yung blueprint.
Kasi hindi lang siya basta nag-utos.
Di lang nag-instruct.
Oo, pinakita niya mismo. Isinabuhay niya yung turo niya. Inanyayahan niya yung mga disipulo na tularan siya.
Tapos tinutuwid niya pag kailangan.
Oo, may correction din. Tapos sa huli, ipinagkatiwala niya sa kanila yung autoridad. Parang kompletong package turo, which is yung ulo,
Ulo, kamay, puso.
tapos paglilingkod yung kamay, at pagmamahal yung puso.
Ngayon, tumpak at mahalagang tandaan na yung huling hakbang, yung leave o pag-alis, hindi yun abandonment.
Ah, hindi pag-iwan lang basta.
Oo, kasi ayon sa material, sinisigurado yan ng pangako ng Espiritu Santo, yung sa Acts 1 saka Matthew 28.
Yung presence niya pa rin.
Oo, yung Espiritu Santo ang magiging gabay at lakas ng mga iiwan. Kaya yung pagpasa ng pamumuno sa ganitong konteksto parang act of faith.
Gawa ng pananampalataya.
Pagtitiwala sa Diyos at saka dun sa taong hinubog mo.
Malinaw. Malinaw yung pundasyon. Ngayon, pasukin na natin yung apat na letra. M, A, W, L. Umpisaan natin sa M, model. Pagpapakita ng halimbawa. Ano ba ibig sabihin nito sa praktikal na paraan?
Okay. Yung pagmo-model, hindi lang siya simpleng pagde-demonstrate ng technique o skill, alam mo yon.
Hindi lang basta how to.
Hindi lang. Kasi dito, yung leader mismo, siya yung nagiging parang embodied curriculum.
Embodied curriculum. Buhay na halimbawa.
Oo, buhay na halimbawa, ipinapakita niya hindi lang paano gawin yung isang bagay, kundi mas importante bakit ito ginagawa.
Ah, yung why.
Yung why. Ano yung teolohiya, yung pananaw, yung motibasyon, yung puso sa likod ng bawat desisyon, ng bawat aksyon. Ito yung visibility na humuhubog sa identity nung tinuturuan mo.
Ah, okay. Kaya pala binabanggit dun sa material yung mga ginawa ni Jesus. Paano siya nanalangin bago mag-decide.
Oo, yung prayer life niya.
Yung pagpapakumbaba niya sa paghugas ng paa. John 13 yun, di ba?
Tama? O yung pagpapahalaga niya sa Sabat?
Nakikita ito ng mga kasama niya. Tapos parang sinabi ni Apostle Paul, "Tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo."
Yun. 1 Corinthians 11.1.
Kasi mas nakukuha raw ito sa pagmamasid.
Caught, not just taught.
Oh, caught more than taught.
Mas tumatagos pag nakikita. Ganyan nga, sa practical na gawain, halimbawa, isama mo yung apprentice mo, yung tinuturuan mo, sa mga importanteng meetings.
O, para makita niya yung dynamics.
O kaya sa pagharap sa mahihirap na sitwasyon, like conflict resolution. O kahit sa pagbabudget.
Yes, pati yun. Pero hindi sapat na nanonood lang sila, ha? Kailangan may explanation.
Kailangan mong inarrate. Ikwento mo yung nasa isip mo. Bakit ko ginawa yon? Anong prinsipyo or scripture ang gumabay sa akin?
Ah, okay. Verbalize the thinking process.
Oo, pati yung pagiging totoo. Pag-amin sa sariling pagkakamali, paano mo itinama? Kasi kung puro success stories lang, parang ang babaw eh. Baka panggagaya lang ang matutunan.
Mahirap yun. Kailangan authentic.
Authentic at consistency. Yun ang susi dito. Consistent ka sa pinapakita mo. So ang goal dito, unti-unti naiintindihan na ng tinuturuan mo, hindi lang yung ano at paano, kundi pati yung bakit sa likod ng leadership mo. Nakakaroon sila ng framework.
Tama. Nakukuha nila yung core values.
Ngayon, syempre, kung naipakita mo na, hindi naman pwedeng hanggang tingin lang sila, di ba? Kailangan may gawin din sila. Dito napapasok yung A, assist. Pag-agapay. Paano to naiiba sa model?
Okay, yung assist phase, ito na yung coached practice.
Coach practice.
Dito, ginagawa ninyo ng magkasama yung trabaho.
Ah, tandem na.
Oo, isipin mo yung scaffolding sa construction. May suporta, nakaalalay, pero unti-unti mong tinatanggal habang tumitibay na yung itinatayo.
Parang training wheels.
Parang ganon. Hindi ito yung basta mo na lang ihahagis sa sitwasyon tapos bahala na sila. Yung sink or swim.
Delikado yun.
Oo, ito ay intentional na pag-aalalay habang sila mismo ang gumagawa. Co-laboring, kumbaga.
Naisip ko yung pagpapadala ni Jesus sa 12, sa Luke 9 ba yun? Or yung 72 sa Luke 10?
Yon. May training muna, di ba? May binigay na authority.
Tapos may expectation na babalik sila. Magre-report, magde-debrief, para matuto pa.
Oo, may feedback loop. O kaya si Paul madalas kasama niya sila Timothy, sila Titus sa mga gawain bago niya bigyan ng solo missions.
May shared ministry na nangyayari, partnership.
Yon. At sa practical na level, ito yung may shared tasks kayo. Tapos paliit ng paliit yung involvement mo as mentor.
Habang papalaki yung sa apprentice.
Habang papalaki yung sa kanya. Pwede rin magkaroon ng mga focus training, mga skills clinics kung may kailangan hasain, like pangangaral o counseling.
Specific skills training.
Oo, pero ang puso nito yung tinatawag na coaching loops.
Coaching loops? Ito ba yung sinasabi mong debriefing?
Oo, yung regular at mabilis na debriefing pagkatapos ng isang task o project.
Anong sinubukan mo? Anong resulta? Anong gumana? Anong hindi?
Tapos,
Anong natutunan mo? Anong gagawin mo differently next time? Ganyan.
Ah, ang ganda nung process. Reflective siya.
Oo, kasama rin dito yung pagbibigay ng mga low-risk projects, yung pwede silang magkamali.
Para matuto.
Oo, para matuto ng humility saka resilience. Basta may safety net.
Mahalaga pala talaga yung debriefing at coaching loop na yon. So, ang goal dito, umabot sa point na kaya na nang mamuno yung apprentice.
Sa mga projects or tasks.
Kahit nandyan ka pa, pero hindi ka na active na nagdidirekta.
Tama, lumalaki na yung autonomy niya. Mula sa pagiging apprentice, parang nagiging partner na siya.
Kaya na niya to. Dito na pumapasok yung susunod. Nasabi mo nga, isa sa pinakamahirap daw para sa mentor, ang W, watch, pagmamasid. Bakit daw ito mahirap?
Ito raw yung yugto ng disciplined observation. Mahirap siya kasi may tension. Kailangan mong i-balance as a mentor.
Tensyon saan?
Kailan ka dapat manghimasok? Kailan mo hayaang maranasan ng apprentice yung natural consequences ng desisyon niya basta hindi catastrophic, di ba?
Oo naman, kailangan may boundaries pa rin.
Tapos, paano ka magbibigay ng corrective feedback? Yung nakakatulong, hindi nakakasira ng loob o nakakahiya.
Tricky yun.
Oo. Kasi dito, yung apprentice kumikilos na ng mas mag-isa, within agreed boundaries. Tapos ikaw, yung mentor, parang nagiging mapagmasid na consultant ka na lang o quality checker. Hindi ka na direct supervisor.
Hindi na co-worker sa task.
Hindi na. May distance na.
May mga halimbawa ba nito sa Bible? Ah, naalala ko, nabanggit nga pala si Elijah na pinanood si Elisha bago siya umakyat sa langit.
Oo, yung transition doon. O si Moses na inoobserbahan si Joshua habang lumalago yung kakayahan niya.
Numbers 27 yon. Pati si Jesus daw sa Gethsemane. Bagamat malapit lang siya, hinayaan niyang harapin ng mga disipulo yung takot nila, yung kahinaan nila, pero nandun pa rin siya nananalangin para sa kanila.
Nandoon lang siya. Yon. Ibig sabihin, hindi nawawala yung presensya at suporta kahit may pagdistansya na sa execution. Parang, "I'm here if you need me, but try it first."
Okay, gets. Sa practical na aspeto, ano itsura nito? Dito na ba yung mga solo assignments?
Oo, dito na yung pagbibigay ng mga solo assignments na may mas malaking responsibilidad. Pero may regular check-ins pa rin, may oversight pa rin.
Hindi pa rin totally bitaw.
Hindi pa, mahalaga rito yung paggamit ng malinaw na sukatan, evaluation rubric. Tinitingnan hindi lang yung skills, yung competency.
Ano ba?
Pati yung karakter niya, yung bunga ng ministry niya, spiritual fruit, yung kalusugan ng team na hinahawakan niya, Yung quality ng mga desisyon.
Holistic pala yung assessment?
Kailangan, tapos structured feedback, balanse, specific, at nakatuon sa paglago.
At syempre, yung safety nets, critical yun.
Oo, malinaw na hangganan, emergency protocols, proseso para sa restoration kung sakaling magkamali ng malaki. Hindi pwedeng basta pabayaan.
Mukhang kailangan talaga ng wisdom dito, no? Para malaman kung kailan mag-intervene at kailan magtitiwala. Ang goal pala dito sa watch phase, maabot na nung apprentice yung mga napagkasunduang competency milestones?
Yon, at nagpapakita na siya ng kakayahang magpatuloy, mag-replicate ng ministry ng may sariling kakayahan at pag-unawa sa principles.
L. Leave. Pagbibitaw. Ano ang itsura ng maayos na pagbibitaw? Hindi lang basta alis.
Tama, hindi lang basta alis. Yung leave, sabi sa material, dapat intentional, pampubliko, at may kasunduan covenantal.
Covenantal, may commitment.
Oo, paglilipat ng autoridad at responsibilidad, ito yung ultimong pagpapakita ng pagtitiwala.
Pagtitiwala saan?
Sa Espiritu Santo, nagagabay sa bagong leader at sa taong hinubog mo sa loob ng mahabang panahon.
Ah, hindi abandonment.
Hindi abandonment. Empowerment ito. Paglikha ng espasyo para ganap na makakilos at mamukakad yung bagong pamumuno. Isa itong theological act eh. Pagsunod sa pattern ng Diyos na nagde-delegate at nagtitiwala.
Parang yung Great Commission ni Jesus sa Matthew 28, diba? Ipinagkatiwala niya yung misyon.
Yun nga. O yung pag-endorse ni Paul kay Timothy na magturo rin sa iba. 2 Timothy 2.2.
O yung formal na pagkomisyon ni Moses kay Joshua sa harap ng buong Israel pa yon.
Oo, Deuteronomy 31 yon. Sinasabi nga sa material na ito ay isang spiritual discipline para sa dating leader.
Disiplin. Paanong disiplin?
Yung pag-let go sa control, pagharap sa sariling identity na hindi na nakakabit sa dating role. Masakit, pero kailangan.
Oo nga no, kailangan ng humility dyan.
Oo, at may mga practical na elemento ito. Mahalaga raw yung formal na commissioning ceremony.
Ceremony? Bakit kailangan pa nun?
Para may public blessings, may pagbasa ng sakop ng tungkulin, yung remit, may pagkilala mula sa community, para clear sa lahat.
Ah, okay. Para walang confusion.
Tapos, crucial din yung maayos na pag-abot ng lahat ng kailangan. Documents, information, budgets, contacts, procedures, pati unresolved issues. Kailangan transparent.
Handover talaga. Dapat din gumawa raw ng transition covenant? Kasunduan?
Oo, para malinaw kung ano na ang magiging papel nung dating leader. Mentor na lang ba? Consultant? O totally hiwalay na?
Para maiwasan yung shadow leadership.
Yun, yung nakikialam pa rin. Kailangan din ng mga nakascheduled na post-handover check-ins, mga 3, 6, 12 months after.
Para magbigay suporta, mag-adjust kung kailangan, pero nirerespeto na yung bagong authority.
Napaka-komprehensibo pala nung buong proseso. So, ang goal sa dulo ng lahat ng ito ay, kumpleto at malinaw yung paglipat.
Oo, malinaw ang transition.
May public affirmation, may malinaw na boundaries, at nakikita na yung ebidensya ng independent at mabungang pamamahala ng bagong leader.
At sana, siya naman ang magsisimulang mag-identify at mag-mentor ng susunod sa kanya. Yun yung cycle.
Iyon yung multiplication.
Tama ka dyan. At habang dumadaan sa apat na yugtong ito, MAVL, may ilang mahalagang prinsipyo na dapat laging nasa isip ayon sa material.
Ano-ano yun? Principles.
Una, formation bago function. Mas mahalaga kung sino ang nagiging tao, yung character, spiritual maturity, kesa sa kung ano lang ang kaya niyang gawin, yung skills, yung function.
Character over competence.
O pero parehong mahalaga, pero dapat mauna yung formation. Kasi ang kakayahan na walang character, delikado.
Oo nga. Pangalawa.
Pangalawa, identity transmission, not just skill transfer. Ang pinapasa raw ay hindi lang basta mga gawain o techniques, kundi isang identity.
Identity? Paano yun?
Isa kang leader na hinubog ni Kristo, tinawag para sa kanyang misyon. Ito raw yung nag-aangkla sa isang leader, lalo na sa oras ng pagsubok. Parang yung pagtawag ni Paul kay Timothy na tunay na anak sa pananampalataya. May relationship, may identity.
Malalim yun. Pangatlo.
Pangatlo, grace and accountability. Laging magkasama. Kailangan ng pag-aaruga, pasensya, training, yun yung grace. Pero kailangan din ng pagtutumid, pagharap sa katotohanan, restoration kapag may pagkakamali, yun yung accountability.
Hindi pwedeng isa lang.
Hindi pwede. Kailangan balance. Tulad nung pag-restore ni Jesus kay Peter sa John 21. Dapat may malinaw na proseso para sa restoration, hindi lang basta parusa.
Okay. At pang-apat?
At pang-apat, yung pinakalayunin ng lahat, replicability. Ang goal ay hindi lang magpalit ng leader, kundi magparami ng leader.
Ah, yung 2 Timothy 2.2 principle?
Yun nga, ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong mapagkakatiwalaan na may kakayahang magturo naman sa iba. Dapat parang relay race, hindi solo performance.
Multiplication, hindi lang addition or replacement.
Exactly. Siyempre, maganda pakinggan yung framework pero alam mo naman, may mga karaniwang hadlang din, mga pitfalls.
Ano yung mga common pitfalls na binanggit?
Isa yung tinatawag na hoarding. Yung ayaw bumitaw nung dating leader dahil sa takot o ego o insecurity.
Control issues.
Oo. Ang lunas daw dito ay i-cultivate yung teolohiya ng stewardship. Katiwala lang tayo, hindi atin to.
Meron din naman kabaligtaran, di ba? Yung premature release.
<laughs> Ayun. Masyadong maagang pagbibitaw kahit hindi pa talaga handa yung apprentice. Siniset up lang sila for failure nun.
Kawawa naman. Anong solusyon?
Sundin yung proseso. Gamitin yung competency milestones. Huwag madaliin. Trust the process.
Okay, ano pa?
Isa pang panganib ay yung mimicry without formation. Yung apprentice, magaling lang gumaya sa labas, sa behavior, pero walang tunay na pagbabago sa puso, sa karakter.
Mukhang successful pero mababaw lang pala.
Oo, solusyon. Laging i-assess yung character at spiritual health, hindi lang yung performance. Mas malalim na tingin.
At panghuli?
Non-relational implementation. Yung ginagawang parang checklist lang, mechanical process lang ang MAWL. Nawawala yung puso, yung relasyon.
Parang HR process lang.
Oo. Solusyon, laging iugat ang proseso sa tunay na mentoring relationship. Covenantal commitment. Tao ang hinuhubog natin, hindi makina.
Tama. Importante yung relationship aspect.
At mahalaga ring tandaan, itong MAWL framework, adaptable to. Pwedeng i-apply sa iba't ibang konteksto.
Hindi lang sa church.
Hindi lang, pwedeng gamitin sa workplace, gamit yung lengguwahe ng stewardship, ng mentorship, sa pamilya, sa pagpapalaki ng mga anak, tungo sa responsibilidad.
Ah, pwede rin sa parenting.
Pwede. O sa community organizations. Ang porma, pwedeng magbago, depende sa context. Pero yung mga core principles, nananatili.
Grabe, napakaraming laman nito. Kung lalagumin natin para sa'yo na nakikinig, itong Model Assist Watch Leave Framework, hindi lang siya set ng instructions,
Hindi lang steps.
kundi isang buong pilosopiya, isang spiritual na bokasyon ng pamumuno. Ito'y isang practical at may biblical na pundasyon na paraan para makapagparami ng leader.
Mga leader na may kakayahan, competence at character.
Oo, at para maiwasan yung kultura ng pagiging palaasa, yung dependency na pumipigil sa paglago.
Ang tunay na layunin kasi, hindi lang mapunan yung isang posisyon na nabakante, kundi mag-iwan ng isang legacy.
Legacy.
Isang legacy na nagpapatuloy, lumalago, at nagpaparami pa ng mga susunod na leader. Hindi ito tungkol sa pagiging indispensable, yung hindi ka mapapalitan.
Ah, hindi yun ang goal.
Hindi. Ang goal ay maging epektibong multiplier.
Sabi nga sa material, ang tunay na sukat ng tagumpay ng isang leader ay nakapag-produce ba siya ng iba pang leader na kasing husay niya o mas mahusay pa?
Wow! Challenging yon.
Challenging, pero yon ang ultimate goal ng stewardship leadership.
Kaya para sa iyo na nakikinig, isang pagninilay. Sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa trabaho mo, sa ministerya, sa komunidad o kahit sa pamilya mo, paano mo nakikitang maaaring magamit ang mga prinsipyong ito?
May naisip ka bang isa o dalawang tao na pwede mong simulang i-mentor ng mas intentional gamit itong MAWCL cycle?
Kahit simulan lang sa model or assist.
Oo, at bilang panimulang hakbang, siguro, anong isang maliit na responsibilidad o gawain ang maaari mong ipasa o ibahagi sa isang potensyal na leader sa susunod na buwan?
Na may kasamang intentional na pag-agapay yung assist.
Para masimulan yung paglalakbay na to.
At iiwan namin sa iyo ang isang mapanghamong tanong mula sa material.
Ano yun?
Handa ka bang mamuno sa paraang balang araw, hindi ka na kakailanganin pa?
Malalim na tanong yan. Are you prepared to lead in a way that makes your leadership unnecessary? Kasi ayon sa source, kapag naging handa ka na para dyan, doon mo matutuklasan ang susi. Hindi lang sa pagpapanatili ng isang organisasyon, kundi sa paglikha ng isang tunay na legacy, isang mahabang alingawgaw, ika na, na patuloy na maririnig sa mga susunod pang henerasyon.
Kundi, A long echo.
Isang paglalakbay na bagamat mahirap ay tunay na makabuluhan, sulit tahakin.